Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po'y nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat patuloy sa pagkakataon na binigay ng Panginoon upang tayo po'y magkasama-sama at mag-aral ng kanyang mga salita. Kumusta na po? At uh, pagbati sa bawat isa, sa lahat po ng mga listeners na nakikinig mula po sa Luzon, Visayas, and Mindanao. At syempre, lahat po ng mga online followers and listeners natin na kasama po natin sa ibang bansa naman. Salamat po. At sa atin hong pag-aaral, pag-uusapan natin, paano ho ba tayo maglilingkod sa paraang kalugod-lugod sa ating Panginoon? Uh, simple kung ating iisipin dahil kadalasan po ang focus natin is more on what to do. Ano ba yung dapat gawin? Pero nais ko pong maunawaan natin sa ating uh, pagpapatuloy na ang tuon po natin ay hindi lamang sa mga bagay na marapat nating gawin, kundi may kinalaman sa being o yung pagkatao natin. At ito po ang isang malaking hamon, yamang uh, pag pinag-uusapan po ang uh, paglilingkod, eh kailangang isipin natin na hindi tayo araw-araw nasa paglilingkod, bagamat may mga ilan na araw-araw naglilingkod, pero yung being, yan po yung hindi pwedeng i-schedule eh, di ba? Yung pagkatao, hindi pwedeng ano yan eh, hindi pwedeng uh, tuwing linggo nagbabago. There should be consistency. At yan nga po ngayon ang malaking hamon dahil pag pinag-uusapan po ang uh, being, nangangahulugan ito na hindi, hindi tuwing maglilingkod lang at saka magpapakabait. Otherwise, eh, tayo po'y magkakaroon ng inconsistent na paglilingkod. Ang gusto po nating makita, yung isang paglilingkod o paggawa na ang pinagmumulan ay yung pong isang pusong masunurin sa ating Panginoon. Yan ang hamon. Kaya kung hindi po totoo sa ating puso, kung walang ganong lalim yung ating paglilingkod, well, makikita natin eventually yung ating pagkatao, eh magkakaroon po ng manifestation sa ating mga ginagawang paglilingkod. Kaya napakahalaga, mga kapatid, na mapagtuunang maigi yung ating pagkatao upang sa ganon yung ating paglilingkod ay tunay na maglantad ng nilalaman ng ating puso. At isa pong mahalagang practice para mangyari yan ay yung pong tinatawag nating repentance. Opo, alam nyo, kadalasan ito yung isang bagay na na-overlook, ano? Kasi minsan po ang tao hindi talaga mahilig mag-repent. Kasi pag tayo po ay nag-repent, it means that we admit that uh, we have done something wrong, di po ba? Kaya kadalasan eh, hindi ito kasanayan ng tao dahil uh, minsan nandyan po ang pride, minsan ayaw nating kilalanin ang ating pagkakamali at marami tayong naidadahilan kung bakit hindi tayo dapat mag-repent. So pag-usapan muna natin ano ba itong repentance na ito at bakit ba ito mahalaga. Uh, kung maalala niyo po sa isang pag-aaral natin mula sa John fifteen, ang hamon para sa atin is to abide. Ano? Siguro maganda tingnan po natin sa John chapter fifteen, uh, verse sixteen, and then atin pong titingnan yung uh, John chapter fifteen, uh, verse one to four. Okay, verses one to four. So tingnan muna natin yung John fifteen sixteen. Ito po ang sinasaad ng talata mula sa New Living Translation. You did not choose me, I chose you. I appointed you to go and produce lasting fruit so that the Father will give you whatever you ask for using my name. Napakaganda po ng uh, tinuturo sa atin. Ano? Hindi po tayo ang pumili, tayo po ang pinili, at tayo po ay itinalaga upang mamunga ng sagana. Kadalasan ho, pagka yung mga passage na ganito ay nababasa, ang medyo tumatatak sa isipan ng tao, yung bandang dulo eh. No? Anong sabi ron? So that the Father will give you whatever you ask for using my name. So oftentimes, we focus more on that particular portion of this passage kasi ang sarap eh, di ba? My Father will give you whatever you ask for using my name. Pero kailangan maunawaan natin na hindi po ibig sabihin nito na para bang ginawa na lang nating genie ang Panginoon, di ba? Yung bang kung ano yung gusto natin, kung ano yung kahilingan natin, eh masusunod na lang. Kailangan po nating maunawaan na ito po ay uh, mangyayari kung yung ating hihilingin ay kaugnay doon sa kanyang layunin, kung ito po ay aligned sa kanyang layunin. In other words, if it has something to do with fruit bearing. Hindi ho yung kung anong maisipan natin. Kasi palagi ko ngang pinapaliwanag to, kung tayo po ay pagpapalain ng Panginoon, whatever blessing, no? Yan man ay i-categorize natin sa time o panahon, Yan man ay uh, talents o kakayahan, o yan man ay treasure o kayamanan, lahat pong yan, pag tayo po'y pinagpapala ng Panginoon, palaging merong, merong mga layunin yan eh. Hindi pwedeng walang layunin, laging meron. At mahalagang maunawaan po natin na yung layunin ng Panginoon para sa mga bagay na iyan, uh, dyan po tayo pagpapalain. In other words, uh, hindi pagpapala para sumunod ka tapos kung ano gusto mo ay uh, igagawad sa'yo. Kasi ang reality po, as we follow God, we desire the things that matter to God, that are important to God, that are aligned to God's will. So therefore, ipagkakaloob niya sa atin to. Kasi ang uh, understanding ng iba, ganito. Sundin mo ang Diyos, tapos kung ano yung gusto mo, eh ibibigay niya. No? Parang tama naman, di ba? Kaya lang ito ho ang tatandaan nyo. Pag sinusunod mo ang Diyos, yung mga ginugusto mo ay nag-a-align din sa kanyang layunin. So, ibig sabihin mga kapatid, eh, mahalagang makita ho natin na itong ating uh, alignment sa kalooban ng Diyos ay lumilikha ng pagbabago sa mga bagay na ating ginugusto. Yan. Nagbabago yung ating ginugusto as we abide, no? As we follow the Lord. So, kaya mahalagang tandaan na ang calling natin is to bear fruit. So, how do we do this? Paano ba ito? Uh, pag ginusto ba nating mamunga, mamumunga lang tayo? Ano bang klase ito? Ito ba human effort? Ito ba'y gawa ng Diyos sa ating buhay? So what do we do? Sabi po sa John fifteen verse one to four, I am the true grapevine and my Father is the gardener. He cuts off every branch of mine that does not produce fruit, and he prunes the branches that do bear fruit, so that they will produce even more. You have already been pruned and purified by the message I have given you. Remain in me, and I will remain in you. For a branch cannot produce fruit if it is severed from the vine. And you cannot be fruitful unless you remain in me. So dito po ay pinapakita sa atin na una, parang sanga, kailangan nakakonekta sa puno. Di ba? Yung pong uh, vine and the branches. Pag hindi ho magkaugnayan, walang pamumunga mangyayari. Pero pag tayo po ay nakaugnay na, the Father works in our lives. Ang sabi sa ibang translation, He cleans us. No, nililinisan. And then nandyan din po yung ating hamon to abide, okay? Na tayo po ay manatili, palaguin yung relasyong iyon. So meron po tayong bahagi rito, mga kapatid. Sa initial part, ang Panginoon ang siyang nagliligtas sa atin, but eventually, pagdating sa paglago, ay meron po tayong parte rito. Kaya nga sa maraming bahagi ng Biblia, makikita natin yung utos na to be holy, to love, to forgive. Otherwise, kung ito pong mga bagay na ito ay hindi naman tayo gagawa, eh bakit pa iuutos sa atin? Bakit pa ipagagawa sa atin? Bakit kailangan pang ipagawa sa atin kung uh, it will come out naturally? Hindi po. May effort tayo sa parting yan. Again, this is not for us to be saved. Mahalagang tandaan, ito po ay dahil nasa atin ang Panginoon, dahil tayo po ay ligtas na. So, we are just referring to believers. Mahalaga yung sinabi sa verse four, "Remain in me and I will remain in you. For a branch cannot produce fruit if it is severed from the vine, and you cannot be fruitful unless you remain in me." So meron tayong parte ron. Now, yung meaning po na word na abide is to live, to continue, or to remain. It is to uh, live in Him or remain in Him. Na ang idea po nito is an intimate, close relationship. Hindi lang po isang superficial acquaintance. Di ho ba? Uh, pagkilala mo isang tao at malapit ang ugnayan ninyo, siyempre, uh, yung pagiging malapit na iyon ay uh, nagbibigay sa inyo ng mas malalim na ugnayan. Samantalang yung mere acquaintance, yung bang uh, naipakilala lang sa iyo, eh, siyempre iba naman yon. May mga uh, limitasyon yon sa iyong buhay. Now, kaya ko po sinasabi to kasi alam nyo, sa panahon natin ngayon, panahon ng social media eh, no? Ito nga ang medyo uh, naiiba eh. Yung mga lumaki sa age of social media, ibig sabihin yung pinanganak sila, nandiyan na yung social media, eh naiiba ho eh. Kasi bakit? Eh sa social media kasi, ang tawag friends, yan, followers, di ba? Mga ganyan eh. Ang problema ito, hindi ho dahil friend mo sa social media, eh friend mong tunay. Minsan nga, di pa kayo nagkikita, di pa kayo nag-uusap eh. Minsan in-add ka lang, in-add mo din. So, sa mababaw na, na definition, ay friends kayo. Pero again, ang reality po nito is hindi kayo talagang friends in the deepest and truest sense of the word. So, ang idea po dito ng uh, abide is to have that deep, intimate relationship with the Lord. So, hindi lang po ito yung nakilala mo siya, tapos na. Ang totoo niyan, uh, pag malalim ang relasyon, di ba, there is excitement. Pagka yung tao ay hindi mahalaga sa'yo, wala ka rin panahon binibigay. Minsan nga, pag niyaya ka, wala kang time, wala kang time. Pero may mga tao naman na, na alam mong mahalaga sa iyong buhay, if they need your help, you make time. You don't make excuses. Di ho ba? So, mahalagang makita natin yan. So, para, para po tayo ay magpatuloy sa pag-abide, we have to uh, have the habit of allowing God to search our hearts. Uh, sabi nga ng isang prayer, no, na napakinggan ko sa isang uh, church. Ang ganda-ganda nung kanilang prayer, no? Matatagpuan din to sa kanilang prayer book. Ang sabi diyan, Most merciful God, we confess that we have sinned against you in thought, word, and deed, by what we have done and by what we have left undone. We have not loved you with our whole heart. We have not loved our neighbors as ourselves. We are truly sorry and we humbly repent. For the sake of your Son, Jesus Christ, have mercy on us and forgive us, that we may delight in your will and walk in your ways to the glory of your name. Amen. So kung atin hong titingnan yung sinasabi nitong passage, we have sinned against you in thought, word, and deed by what we have done. Ano ba yung aming ginawa? By what we have left undone. Ano ba yung hindi namin ginawa? Kailangan ding ihingi natin ng tawad yun eh. Kasi ang reality, mga kapatid, tayo po'y nagkakasala sa parehas na paraan eh, no? Yung mga bagay na pinagagawa na ayaw nating gawin, yung mga bagay na hindi pinagagawa na atin namang ginagawin, ah, ginagawa. So, yan po ang nagiging ano, yan ang nagiging problem diyan. May mga bagay na pinagagawa, ayaw natin gawin, may mga hindi pinagagawa, nagagawa natin. So, uh, ngayon, ang tanong, bakit ba ang tao ay hindi palaging nagre-repent? No? Ito po ang aking uh, napansin dyan. Ilang bagay, no? Una, because of pride, ang mga tao ayaw tanggapin ang pagkakamali. Yan ang reality eh. Kaya mapapansin mo minsan eh, uh, may mga taong maliwanag na maliwanag ang kanilang pagkukulang, pero ayaw nilang mag-take ng responsibility, or maybe they do not want to be humble enough to accept and admit yung kanilang fault. Pangalawa, uh, oftentimes people use uh, different standards. Sa Old Testament, sa Book of Judges, uh, nung time na yon wala pa silang centralized leadership. No? So in other words, yung uh, mga tribo ng Israel, kalat-kalat. At isa po sa prevailing problems nung time na yon, eh yung kaisipang ito. Everyone did what is right according to his own eyes. Ginawa ng bawat isa ang tama sa kanyang paningin. Yan. Uh, tingnan niyo yan, ha, matindi yun. Uh, kasi kanya-kanyang pamantayan, eh, kanya-kanyang interpretasyon. So, bakit mahirap yung ganon? Dahil ang totoo po, pag gagawin mo kung ano yung tama sa iyong paningin, maaaring sa iyong tingin ikaw ang tama at tingin mo mali yung iba, pero maaari na sa kanilang paningin ikaw ang mali at ikaw ang kinakailangan magbago. <laughs> So, uh, hindi ho magtatagpo pag magkaiba ng pamantayan, di ba?
Hindi magtatagpo eh. Kasi magkaiba nga ng pamantayan. Yan ang nakakalungkot paminsan. Kaya hindi kinikilala yung pagkakamali kasi nga, kung ano yung pumapabor, yun ang interpretasyon na pangahawakan. Kung ano yung hindi pumapabor, eh yun ang inaayawan. So, kailangan meron po tayong pamantayan and we have the Word of God uh, bilang basis po natin yan. Isa pa, no? Paminsan po ang tao, instead of repenting, uh, we try to remove the feeling of guilt. Yung guilty feeling, yan. Ang hirap eh. Yung bang pagka tayo po ay guilty, di ba kinakain tayo ng mabigat na kalooban kasi alam natin may ginawa tayong mali. And people would want to remove that guilty feeling instead of repenting to remove the sin. Baliktad eh, no? Sa halip na magsisi para maalis yung kasalanan, ang ginagawa, ayaw alisin yung kasalanan, pero gustong alisin yung feelings of guilt. So nagda-divert ng attention, uh, sometimes blame projection, sila kasi, sometimes comparison, kung si ano nga ganito ginagawa, eh ako ganito lang. So ano nangyayari in the end? You feel better about your condition, but again, at the same time, you feel better, pero ang reality, nandun ka pa rin sa kalagayang may kasalanan sa iyong puso at buhay. Yan, yan ang problema eh. Nandun pa rin eh. Kaya nga, ang ganda nung sinabi sa Psalm one hundred thirty-nine, verse twenty-three to twenty-four. Search me, O God, and know my heart. Test me, and know my anxious thoughts. Point out anything in me that offends you, and lead me along the path of everlasting life. Now, ang idea po dito sa search me, uh, ang word na ginamit daw ay kung paanong naghahanap ng ginto yung mga minero. Eh, yun ang word na ginamit. At yung sinasabi rito uh, point out anything in me that offends you, yung, yung concept ng offense, ang idea po noon is anything that causes you pain or sorrow. Yan. So ang ibig sabihin, minsan nasasaktan na natin ang Diyos sa ating maling pamumuhay, but instead of repenting, instead of confessing it, what do we do? Ayan nga, inaalis natin yung masamang pakiramdam na meron tayong pagkakamali o pagkukulang, at ang ginagawa po natin, mga kapatid, ay ito. We try to entertain ourselves, we try to uh, sometimes do good things. Wala hong masama sa paggawa ng mabuti, pero paminsan yung motibo, dun problematic eh. Anong, anong nangyayari? We try to do good things to alleviate ourselves from the feelings of guilt. O yan. So ano nangyayari in the process? Nagkakaroon tayo ngayon ng mga uh, problema. Kaya mahalaga nating makita na ito pong repentance ay may mga times na may nagawa na tayong mali, wala tayong kamalay-malay. Naalala ko yung isang ilustrasyon, ano? Meron pong uh, kakilala na umuwi sa kanilang probinsya. At sa kanyang pag-uwi sa probinsya ay uh, medyo nanibago siya kasi malaki na ho pinagbago ng probinsya. Ibang-iba na. Ngayon, uh, meron siyang dating dinadaanan o tinatawiran dun sa lugar na yon na dati hindi naman bawal tumawid doon. Kaya lang, uh, kinasanayan niyang hindi nga bawal, so tumawid siya ngayon. Kasi ang alam niya, hindi bawal eh. Ang hindi niya alam, nagbago na pala yung regulasyon. So, yung dating hindi bawal, nako, eto na, bawal na. So pagtawid niya, nahuli ngayon siya. So ngayon, ang tanong ito. Pag nahuli ka sa ganong sitwasyon, ang tanong ay, uh, ikaw ba ay guilty o hindi? Tignan mo ha, maaaring wala kang feelings of guilt. Kasi wala ka namang intensyon na gumawa ng mali. Kaya lang, meron kang violation. So, ibig sabihin, paminsan, may nagagawa tayong mali, pero hindi natin nakikita because we're not familiar dun sa mga pinagagawa at hindi pinagagawa ng Panginoon. Kaya nga, yung pag-aaral ng salita ng Diyos, napakahalaga kasi it reminds us of the standard. Dahil pag wala na, hindi na natin malaman eh. May nagagawa na pala tayong mali, hindi pa natin alam. Di ba? Uh, yung kabilang side din nun, totoo rin. May mga pagkakataon na uh, meron na ngang hindi tama sa ating buhay, alam na alam naman natin, pero ayaw nga nating magrepent. So, in other words, mga kapatid, hindi pwedeng sa feelings lang tayo magre-rely. Kasi feelings can deceive. Yung isang taong makasalanan na sa simula ay merong feelings of guilt. Pagka natawa na yan o na-divert yung attention o nakalimutan na niya yung kanyang feelings of guilt, maaaring nandun pa rin yung guilt pero nawala na yung feelings of guilt. May mga times naman na wala kang masamang nararamdaman, walang feelings of guilt kasi hindi mo nga alam na may mali ka na palang nagawa. Kaya yung uh, sinabi ng verse twenty-four is very powerful. Point out anything in me that offends you or point out anything in me that causes you pain. So, ibig sabihin niyan, liwanagin mo sa akin, pakita mo sa akin, Panginoon. Kasi baka hindi ko na nakikita, baka hindi ko alam, baka, baka wala akong kamalay-malay na gano'n na pala ang sitwasyon. Di ba? Totoo yun eh. Kaya napakahalaga po nito. Kasi pag hindi po natin pinasiyasat ang sarili natin sa Panginoon, if we do not read God's Word, if we do not ask God to search us, uh, baka mamaya namumugad na ang mali sa ating buhay, eh, okay-okay lang tayo. Kala natin everything okay, pero in reality, it's not okay. Merong kasalanan, merong mali sa ating buhay. So ang challenge po rito is to Actually, allow God to search our hearts. Eh, sabi nga, test me, kung paano nga yung uh, minero ay naghahanap ng, uh, ng uh, ginto. No? Ganung uri ng pagsisiyasat. Tingnan mo, hanapin mo sa aking buhay. Kung merong mali ay ipakita mo sa akin, liwanagin mo sa akin. Yan ang uh, sinasabi nitong passage, so that I may repent, no? And lead me along uh, the path of everlasting life. So, yung repentance po, ang ibig sabihin nito is uh, a complete change of orientation. Hindi po ito yung tipong, ay sorry Lord, tas babalik ka na naman dun sa mali. Ang idea po behind a complete change of orientation, ang ibig sabihin nito is from now on, itong bagay na sinasabi mong mali, ay itatrato kong mali. Hindi ako mamumuhay ng ayon dyan. Hindi ko na gagawin yan. Hindi na ako mamumuhay ng ayon sa pagkakamali na yan. So, uh, a change of orientation in jo- involving a judgment upon the past and a deliberate redirection for the future. Yan ang konsepto. No, kaya napakahalaga po eh na sa totoo lang, we have to keep aligning ourselves sa puso ng Panginoon if we really want to abide. At ang paraan po is to ask God to search our hearts. Uh, be brave enough, no? Kung tayo nga po ay malakas ang, ang uh, loob na magkasala sa Panginoon, let us also be brave enough to ask God to uh, search our hearts, no? Ituro sa atin uh, kung meron pong pagkakamali, pagkukulang sa ating buhay. So sana po ay naging makabuluhan sa inyo ang ating pag-aaral. At uh, ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.